Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan, kahit sa pagtulog niya o pagkagising niya sa umaga, ay ikaw lagi ang magiging laman ng isip niya. At sa lahat ng oras, ikaw lamang ang iisipin niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti. Dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At pagkatapos, tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. At paniguradong pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, siya ay matatamaan at hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo at ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At isa itong gabay para makatulong, para mas lalong mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Basta huwag kalimutang manalangin at palaging magdasal sa ating Maykapal. At dapat buong puso at buo ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.